Ito namang DHSUD, mga kabrigada, hihirit ng dagdag pondong pantulong sa mga nasirang bahay dahil po sa bagyo. May report si Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado ang Department of Human Settlements and Urban Development na paubos na ang budget ng kanilang ahensya para sa ayuda sa mga pamilyang nawasak ang mga bahay dahil sa kalamidad. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi ni DHSUD Undersecretary Randy Escolango na nasa 200 million na ang nagamit para sa Integrated Disaster Shelter Assistance Program ng ahensya. Bunga niya ito ng sunod-sunod na pananalasa ng bagyo sa bansa, partikular mula noong Bagyong Enteng. Dahil dito, sinabi ni Escolango na hihingi sila sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ng dagdag na pondo sa pamamagitan ng kanilang Quick Response Fund. Sa ilalim ng IDSAP ng DHSUD, 30,000 ang ipinagkakaloob na ayuda sa mga totally damaged houses at 10,000 naman para sa partially damaged na mga bahay. Bukod pa ito sa ipinamamahaging home materials and essentials o mga materyales gaya ng yero, plywood, tabla at pako. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.